Good morning, good morning mga kakumpare. So, for today's video, another day na naman tayo sa ating pagbablog. Okay, alright. So yan, meron tayong pinull out na one horsepower na carrier. So, ang problema nito mga kakumpare is sobrang barado ng dumi. So, kailangan nating linisan at ayusin yung pins. Alright. Yan yung ginagawa ko for today. Uh, kung naka encounter na kayo ng mga ganitong pins na, uh, na siguro nasandalan o natupi, kaya ganyan nangyari. So kailangan nating ayusin yan at linisan. Bali nakapag-umpisa na ako dito. Ayan o, kita nyo medyo tuwid na. Hindi naman siya gaanong perfect, pero pag nakahigop ng hangin yan, siyempre lalakas yung buga ng hangin dito sa ventilation niya, sa labasan ng hangin galing sa fan blade. Yan kasi ang humihigop papasok at ilalabas naman dito. Ngayon, kung ganyang natupi na siya, hindi na siya makakahigop ng hangin paloob. Kaya hihina ang buga. Kaya sa mga lahat ng mga viewers ko na may aircon, ingatan ninyo yung harap ng evaporator ng aircon nyo. Oras na matupi yan, panigurado yan, mahirap linisin or hihina ang buga ng fan blower ninyo. Okay, alright, yun. Uh, ito nga pala yung ano, yung aking ginagamit. Kailangan manipis na manipis siya. Ang pag minsan ng iba, paleta yung ginagamit. So mano-mano mong iisa-isahin mo yan. Yan. Pag ganun, napaka hirap gawin ito mga ka-viewers. Yan o. Hindi naman siya perfect na tuwid, pero malaking bagay na yan. Kasi papasok na yung hangin dito at malilinisan na natin ng maayos yan. At sa mga aking kapwa technician, kung paano mag-improve ang hangin nito at kung paano gumanda ang lamig ng aircon. Ito mga kakumpare is hindi pa ito na nalilinis. So maruming marumi pa ang loob niyan. Ang gagawin ko dyan is lalagyan ko ng lye, tapos saka ko i-pressure washer. Yung banayad lang ang pressure ng tubig para hindi siya matupi uli. Kaya sa lahat ng aking mga kapwa technician, kung may mayroon kayong ma-encounter na ganito sa ating mga customer na natupi ang evaporator at ang gusto ng customer is papalinis, wag na ninyong ituloy. Ang payo ko sa inyo is ipaliwanag nyo sa customer nyo na bago nyo linisin, servisan nyo muna na suklayin, isa-isahin yung pins. Ito po ay isang matsatsaga lang na tao ang gumagawa nito. Kailangan matyaga ka at hindi mainitin ang ulo mo sa pag-aayos ng pins. Kasi maninipis lang yan, halos kasi nipis lang ng papel, isa-isahin mo yan. One horsepower lang ito mga kakumpare. Lalo na kung two horsepower, mas malapad ang evaporator nyo, malamang hanggang dito. So pagtiyagaan nyo bago nyo umpisahan na i-pressure washer. Dahil, dahil oras na inumpisahan nyo na tupi yan, tapos malakas ang pressure washer nyo, lalo yung matutupi at hindi nyo malilinis yung loob niyan dahil hindi na lalabas at tupi yan. Alright, so yun. So papakita ko sa inyo ang improvement ng aking ginawa. So hindi pa ito na cleaning ng pressure washer ha, mga kakumpare. Isasampul ko lang. So anong pang dapat gawin? Buhayin natin yung aircon. Right. So ito high and low. Ito pag binaba mo, low. Pag tinaas mo, high. So meron tayo ditong isang munting basahan na isasampul natin sa evaporator, ididikit natin sa naayos na natin. Pag ito hinigop niya, ibig sabihin nag-improve mo yung ating ginawa na naihigop niya ng malakas ito, didikit to. Ngayon, dito sa kabila na tupi, ididikit din natin yan. Pag ito nalaglag, yung basahan, ibig sabihin yan, wala talagang improvement dahil nakatupi. Alright? So yun, sasampulan na natin ha. Didikit na natin to. Oh, right? Kumapit siya. Hindi siya nalalaglag. Ibig sabihin nakakahigop na siya ng maayos. Dito natin lagay sa natupi na hindi pa natin nasusuklay. Alright, di ba? Nalalaglag.
Sablay. Sablay mga kakumpare. Oh. Nalalaglag, malalaglag yan, oh. Hindi ka parehas nung nasuklay ko na, hindi siya malalaglag dahil makapit na yung hangin. Higop na higop na niya. Lalo na kung nalinisan na natin yan at mm, nalagyan na natin ng lye. Pero pag naglagay kayo ng lye, ang advice ko sa inyo is huwag niyo masyadong matapang, matapang yung timpla at babanlawan nyo ng maayos para hindi masyadong kumapit yung chemical sa pins. Alright, yun lang. So update ko kayo mamaya pagka natapos ko na lahat to. Baklas na natin ang mga lahat ng partition ng window type na inaayos natin yung pins. So yan na, natapos ko ng maayos yung pins. So hindi perfect, pero one hundred percent gaganda ang hangin yan at lamig ng aircon. Alright, so yan, natanggalan natin lahat ng ano, partition at mag-uumpisa na tayo maglagay ng lye. So bumili na ako ng lye at i-demo ko muli sa inyo mga sa lahat ng mga bago kong viewers kung paano maglagay ng lye sa ating window type na aircon. So nakabili ako ng lye Sakura, best quality lye is two hundred grams. two hundred grams yan mga kakumpare. So yan, ang paglalagay po niyan mga sa lahat ng mga bagong viewers is sa two hundred grams na ito is apat na unit ang malalagyan na aircon yan. Apat na unit. Hindi, hindi pwedeng kalahati sa isang unit. Masyado pong matapang yun. Kaya itatimes natin sa four yung isang pack na ito na two hundred grams. Alright. So, paano ba ang magtimpla sa nagtatanong? Ito, mayroon tayong isang tabong tubig. Lalagyan natin siya ng one fourth nito. Yan. Kailangan tansyan nyo, apat na unit malalagyan yan. Alright, so <coughs> excuse. Hahaluin nyo po siya hanggang sa matunaw.
Yan. Pag natunaw na po siya, ang gagawin naman natin sa next is may tubig tayo dito na one liter. Siyempre, basahin muna natin yung evaporator. Basahin natin ang tubig. <coughs> Excuse. Ah, inuubo tayo ah. Pag naibuhos niya yung one liter na tubig na yan, dito sa ating ginagawang window type at lilinisan natin ngayon. Yan o. Saka natin dahan-dahang ibubuhos itong ating tinimplang lye. Alright. Ganyan lang po ang paglalagay, dahan-dahan lang. Yan. Unti-unti po yan mamaya nabubula. Tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, kung hindi natin inayos yung pins na yan, hindi po lalabas yan. Dahil naipit yung dumi sa loob. Kaya pinagtiyagaan ko po na ituwid para makalabas yung barado sa loob. Ayan. Ganyan lang po paglalagay. Hindi, huwag masyadong matapang ang timpla. Yan, kaparehas niyan mga kakupare. Sa sobrang dumi niyan, kaya mabula. Yung nasa loob na namumuong mga dumi is ilalabas niya sa harap. Yan. Pag kumpleto na po lahat yan na bumubula na, kaya mamaya lang po is i-spray na natin ng pressure washer. Nakahanda na rin po yung pressure washer natin dyan. Yan. So, ang pagtira ng pressure washer nito, huwag nyo sasalubungin sa harap. Dito nyo titirahin. Dito sa loob. Papaganon ang tira. Huwag nyo salubungin yung inayos natin na pins kasi may tendency matupi muli yun dahil hindi siya tuwid na tuwid na kapares nitong original.
Kaya dito po umpisa ng spray para mailabas niya papunta doon yung dumi. Alright, tsaka isa pa pong pinakamahalagang bagay sa condenser, ito po, huwag kayong maglalagay ng lye. Bakit kamo? Kasi ito po, habang tumatakbo yung compressor, ang condenser po umiinit. Kaya pag nakapitan po ng chemical is mapupulbos tong mga pins. Kaya huwag na huwag niyong lalagyan. Ang evaporator naman po kaya pwede. Habang tumatakbo yung compressor, nag-evaporate yung lamig dito, nagtutubig siya, kaya hindi siya delikado sa na lagyan ng lye. Alright, so yun po. Mag-uumpisa mo na po ako mag-spray. Alright mga kapare, na tapos ko nang malinisan yung ating unit na ginagawa for today. So hindi ko na pinakita sa inyo ang pag-cleaning kasi ako lang mag-isa ang ano ang nagbibideo. So hindi ko na na-set up yung pagbibideo ng cleaning. Alright, so dinemo ko na naman sa inyo kung paano mag-cleaning. Siguro naman alam na ninyo yun mga kakumpare. So sa lahat ng mga bago kong viewers at mga bagong ka-customer natin dyan, so kung kailangan nyo pong magpa-service o magpa-install ng mga unit na aircon, kahit ano pong klaseng aircon, floor mounted, cassette type, ceiling type, wall type, window type, nag-install po tayo niyan. At sa uh, mga troubleshoot, gumagawa rin po tayo, refrigeration, yan po. Yan po mga skill natin. So yun, testingin natin kung gano'ng kalakas na ang higop ng hangin sa evaporator, kung hindi na malalaglag yung ating isasampul na, na towel. Alright, dikit na natin. Ayun oh. Hindi na kayang malaglag kasi higop na higop na niya. Okay na, malakas na yung hangin at maganda na ang binubuga oh. Yan, kung nadidinig nyo mga kumpare, lakas. Alright, so yun, hanggang dito na lamang po ang video natin for today. Thank you so much po for watching. Bye bye!